Jordan. Colts collection plate is never.
Hello guys, natin din natin kay madam yung pagkain nila. Enjoy kayo ma'am, salamat po.
Bye-bye.
Mukhang masarap yata yung siomai eh. Wala ba ng free t-shirt ma'am? Walang previous?
Hindi namin kilala yun. Nakita lang namin sa online.
Oo. Wala ba na yan? Wala bang kurot lang? <laughs> Wala bang kurot? <laughs> Wala makatikim man lang? Ginutom ako eh. Nung kinapa ko eh, malaki. Thank you ma'am, salamat po. Ingat po. Salamat po. Okay guys, natin na natin kay ma'am yung pagkain. All goods na rin. At ngayon ay ipalabas na tayo. Thank you kala madam. Ah. Aray, grabe. Okay. Abot natin yung pagkain. It's Joven Miguel Musa Vlog. Peace out. Hello guys, meron tayong booking. 4.2 km guys. By that is 60 pesos guys. At pabango ang pipick upin natin. Okay, update ko lang kayo pag nandun na tayo sa ating pick up location. Okay guys, bye bye. Peace out.
Kumanan sa
Hello guys, napick up na natin tong delivery natin, pangatlong booking guys. At medyo naligaw tayo at pinaglakad. Di ko kasi gabay itong lugar na to dito. At ngayon lang tayo nakarating dito guys. Kaya medyo nangamote tayo. Ox lang yan. Sa part of work. Tiyaga-tiyaga lang. Dito tayo kanina eh. Wala lugar dito guys. Diba? Ah, hingal ako. At medyo gutom ng konti. Okay na rin. All goods na rin. Yung motor natin guys. Maglakad tayo. Ay guys, update ko lang kayo. Hindi ko alam kung laman na ito. Hi guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Okay guys, na-pick up na, na-drop na natin dito kala sir. And then, kuha tayo ulit ng panibagong booking. Okay. Update ko na lang kayo guys. Abang-abang muna tayo. Pero tingin ko parang hindi tayo makakuha ng booking na ito. Pauwi na tayo. Okay guys. It's Joven Miguel Musa. Peace out.
No!
Hello guys, what's up sa inyo mga calls video, mga katulad na siya na expand. Okay guys, uwi na tayo. Nakatatlong booking lang tayo guys. Puro single booking lang. Pero all goods na rin yan guys. Tumal guys. Pag wala kang lalabag, kung hindi nakaregister. Yun ang mahirap pag wala kang lalabag guys. Kulelat yung booking mo. Kahit na gusto mo sana hanggang alas 12 mag-book. Maghanap buhay, wala. At yung masaklap pa yung mga CS. Biglang kinakasa pagdating mo sa pick-up location. Okay guys, uwi na tayo. Medyo matumal. Okay guys, update ko lang kayo guys. Thank you for watching guys. Please like and share, subscribe my YouTube channel. Peace out. Yes, bye.
Nice.
Hey ma'am.
Pinay po.
Tama. Ako sa shoutout ma'am. Shout mo mga kamag-anak ma'am.
Ano pa?
Shoutout mo yung mga kamag-anak mo. Sige, para makita nila yung mga kamag-anak sa probinsya.
Ano po? Hello po sa taga Mandaluyong.
Mga Mandaluyong. Ano mga apelyido ma'am?
Aguilar po. Hello po.
Aguilar yan. Sa probinsya ma'am?
Ano po YouTube? YouTube po kayo, kuya?
Joven Miguel Musa Vlog. Sa YouTube.
Hello po.
Amin yun na boss. <laughs> Sa probinsya niyo ma'am.
Nakakaya kasi kuya.
Sa probinsya niyo ma'am. Sa probinsya niyo.
Ha?
Probinsya.
Sa Bicol po.
Ay, Bicol. Ano pala to? Oragon si ma'am.
Opo, pero hindi po ako doon lumaki.
<laughs> Oh, yeah.
Batang ano po ako, Manila.
Shoutout ka ma'am. Sa magulang mo, sa probinsya, mga lola mo.
<laughs>
Oh, baka papa mo nanonood, di ba?
Kaya.
Kami mo lang ma'am. Sige ma'am. Sa boyfriend mo, wala kang boyfriend?
Wala po akong boyfriend.
Oh guys, oh. Available si ma'am. Alam niyo na, ha? Oh. Oh, yan, oh. Available si ma'am. Naghanap ba?
Hindi po.
Ay, hindi na naghanap. Nag-aaral ka ba, ma'am? Nag-aaral?
Ay, hindi na po.
Ay, hindi na. Bakit naman?
Nag-work lang po.
Anong trabaho mo ngayon? Nagre-reseller ka na ano? Oh, sana all. Ano yun, ma'am, kapag ano, kapag nagtitinda ka ng ganyan, magkano puhunan mo yun?
Ano po yan eh, bali sa kuya ko po.
Ah, sa kuya mo? Hindi, ibig sabihin, gumagamit ka rin sa puhunan mo.
Tinutulungan ko lang din po siya magbenta.
Hindi, ano ka, nag-yosi ka rin or vape lang din?
Ay, ano, vape lang din po.
Ano mas maganda, yosi o vape?
Para sa akin, vape.
Ah, babe. Ah, ay guys, oh. Babe si madam. Ako, yosi ako eh. <laughs> Oh, guys, si madam.
Alam ko, lang to.
Oh, di ba? Ganda ni madam, oh. Oh, mapapasana all na lang kayo, guys, di ba? Oh. Ah, kayo mga followers ko, kung gusto nyo suggest si madam, chat nyo lang ako. At ito text na si madam. Kung gusto niyo may manligaw sa mga followers natin dyan. Okay guys, ano, wala na akong shoutout, ma'am. Mga customer nyo, ma'am.
Para po. Okay na po yan.
Oh, yung customer nyo sa taga, ano, taga di Parañaque.
Iba-iba po.
Ay, iba-iba? Ano, ma'am, sa mga friends nyo, sa mga kaibigan nyo, ma'am.
Hello po sa kanila. Ano naiya ko, kuya?
Mga kaibigan nyo. Sige, okay lang, okay lang.
Okay na po yan.
<laughs> Oh, guys, mahihayin si madam eh. Oh, di ba? Taga ano lang ako, ma'am, taga Moonwalk Parañaque lang ako. Taga dyan sa looban, ma'am. Sa Moonwalk. Pero sa Moonwalk lang ako, hindi ako yung talagang subdivision na.
Ah, okay.
Squatter lang din. Okay guys, update ko lang kayo guys. This Joven Miguel Musa vlog. Peace out kay ma'am. Thank you, ma'am. God bless, ma'am. At tuloy-tuloy yung pangunlad niyo, ma'am.
God bless po.
This Joven Miguel Musa vlog. So, peace out. Thank you, madam.
Jordan. Colts collection plate is never.